Wala pala akong kutsilyo. Hello! Happy Valentine's! Welcome to my channel! Ito. <laughs> Makulit. Kaumpisa pala makulit na ako, no? Okay. Welcome to my channel! <laughs> Hello guys! Ito guys, magbabalat tayo ng papaya. Tayo ay magluluto ng tinola. <laughs> Hello guys, good evening ha. Gabi na naman ha. Ito, magluluto tayo ng tinola guys. Maghihiwa ako ngayon ng papaya. Opo. Alam mo kung magkano ang papaya ko guys? twenty. Ito, twenty. Kinilo pa guys. Grabe talaga. Hiwa tayo papaya. Kasi magluluto tayong tinola. Alam mo guys, ang dami-daming tao sa palengke. Oo. Valentine's kasi. Valentine's. Kaya ano, maraming tao. Ang mahal pa ng bulaklak. Isang pirasong rose. Ang liit, eighty pesos. Grabe. Ako guys, wala akong ano, uh, hindi ako binigyan ng ano ng mister ko. Flowers. Mm-mm. Pero pumunta ako ng palengke. At nagpabili sa akin ng chocolate Goya. Mm. Uh, dalawang klase ng flavor. White at saka ayun, chocolate. Mm-mm. Nagpabili sa akin. Dapat siya bumili, no? Pero wala akong natanggap, guys. Pero okay lang. Ng flowers sa mister ko. Sabi niya, gusto daw niyang, sabi niya, tinanong ako ng mister ko, guys. <laughs> Gusto mo, uh, gusto mo gupitin ko lahat yung bulaklak sa <clears throat> bulaklak ng bong, bonggabilya? Wag na. Sabi ko, wag na. Matitinik pa ako doon. Okay lang. Tapos, sabi niya sa akin, pakis. Yuko nga. Wala ka nang gift sa akin ng flowers, chocolate. Hingi ka pa ng case. <laughs> Juicy ba, no? <laughs> No way. Hindi na uso ang kiss, guys. Kasi matanda na kami. Ang ano naman itong papaya, ang kunat. Yun lang, guys. Yan. Okay. Hiwa.
Galing guys, oh. Walang buto. Ilan piraso lang? Apat na piraso yung buto guys. No? Ang aking manok, nakahanda na siya, malinis na, no? Magluluto na ako guys ng tinulang manok. Ayan, ang aking bawang, luya, sibuyas. Ang bawang ko marami yan guys. Ito naman yung aking uh, papaya at dahon ng sili. Hindi na ako nakakuha ng malunggay kasi gabi na guys. Ayan. Magluluto na tayo. Guys, mag-ano na tayo, magluluto na tayo guys. Inuuna ko lang tong bawang. Kasi yan naman talaga, unahin mo yung bawang. Ayan. Ito yung ulam natin ngayon. Mura na, masarap pa. Pampagatas ang sabaw nito guys, pampagatas. Kailangan medyo pula-pula muna yung ano no, bawang. Ayan, medyo mamula-mula na guys. Ayan. Susunod natin yung uh, luya. Ayan, oh. Susunod natin yung luya. Ayan. Ang bango. Sibuyas. Ayan. Guys, murang sibuyas ngayon ha. Kaya puti yung ginamit ko guys. Ayan. Mm-hmm. Isunod natin yung manok. So, ayun. O, diba? Beautiful na beautiful. Ayan. Medyo anuhin natin yung manok. Palabasin natin yung kanyang tubig. Tingnan nyo mamaya guys, konti na lang yung, uh, liliit na yung manok guys. Atin nang ilagay ang papaya. Ayan. Ayan guys, ang ganda ng kulay ng tinulang manok oh. Ang sarap humigop ng sabaw, basta ganyan ang kulay. Guys, ayan na yung tinulang manok guys. Luto na siya. Ayan. Mm, beautiful, beautiful. Ayan. Yummy.